Muson na siya.
Central Terminal.
Na? Muson Central Terminal. Ah!
Saan ba tayo kumain?
Yung kinuhanan mo ako nasa Hong Kong.
Dito, nagpunta ba tayo dito?
Oo.
Ay, hindi ko na matandaan eh. Eh kasi nga yung bus ang sa likod-likod dumadaan. Kaya
Init-init, lalakad.
dito lang tayo?
Pwede ba pumasok doon?
Opo, dulo kanan sir, pwede tayo doon.
Mm.
Ah, bail lang tayo dito, twenty pesos po.
Ah, may twenty.
Di ba? Di ba mamaya na bakit may ticket? Pala, may ticket pala.
Sa dulo, kanan. Thank you.
Dito may parking. Dito po ang palistahan ng pamilya.
Wala naman ang entrance, wala ang tao. Oh. Mas maganda pala ano, pagkatapos na ng ano. Ayan, unang destinasyon namin guys. Dito kami sa Grotto, Bulacan. Ay!
May, ano kasi, may aircon.
Bakit?
Ano, hinog na yung bulak, oh.
Ah.
Ang wala naman pangalan.
Maganda na
Kulay blue.
Andito na kami sa grotto guys. Naglilibot at nagpicture-picture.
Si Ate Neng, nahiwalay.
Ay, oo nga pala, no.
O, isa pa. Sabi niya sa sayaw niya nung ano, ay, nung sa sayaw niya, kahit pagod na pagod, girl, sayaw ka, sabi niya.
Sabi niya, punta na tayo sa sayawan. Sabi niya, ayoko, ayoko, bakit ako? Bumanat na ng sayaw. Di mo, nauna pa sila sa atin, oh.
Sabi niya, kasi nakita ko yung mukha niya, pagod na pagod. Sabi ko, sayaw ka naman. Eh, nung sumayaw, gumanyan-ganyan ba naman? Sabi ko, nawala ang pagod.
Ay, ano ba yan? Video ba yan? O hilat mo? O ano?
Hilat lang.
Naku po!
Mm.
Video.
Kung tama ito.
Ay, naku, Diyos ko naman.
Mapatay tayo dyan.
Ayan.
Pindutin mo yung kulay pula.
Ah.
Pinindot ko konti lang.
Ay,
Ay, meron. This way to Holy Spring Water.
Kaya, ah, kaya sinabing grotto kasi may ano, ano mother.
Ay, yung oras. Ay,
Ayun, may ganyan. May bato.
ano may ganun?
May bato.
Baka may ano.
May bato ba ito?
Meron daw dito yung tubig.
Grotto. Oo, yun.
Asan tubig dyan?
Ayun nga, oo, yung manggagamo, ay yung gam, gagamot.
Silence pray.
Gamot.
Ay, silence daw, uy.
Ano, Ano?
Ayan, oh, silence prayer, prayer area. Ah, papasok tayo doon?
Ayun. Ah, ayun yung mga ano, yung mga napilayan, yung ano.
Ah, okay. May mga ano sila.
Ah, dito nilalagay. Yan ang nilalagay para gumaling.
Yung,
Yung mga na-aksidente, pare.
ay, yung mga ganon. Ay, may mga ano, tali sa ano, sa pilay.
May tayo dala no, kanina.
First time namin pumunta dito guys sa grotto. Grotto Vista tawag dito, di ba? Okay. Mas maganda pala na after uh, Holy Week ka pupunta dito, walang masyadong tao. Kasi kung pumunta ka dito ng Friday, sobrang daming tao. Ba, Holy, uh, Good Friday.
Oh, di, ayaw pa picture dyan.
Ayaw ko.
Dito. Dito, lahat, lahat tayo dito. Diyan ka. Dito, dito tayo lahat. Halika naman. O, tara, lahat tayo lahat.
Saan?
Para kita yung...
Nene.
Oh, sige na.
Yan, makukuha naman yan eh, kahit mal mal malawak.
Yung sexy, oh, labas pusod. <laughs>
One, two, three.
Isa pa.
Ikaw. Kasama mo ganun mo. Hindi ako marunong mag-ganon eh.
Sana mo. Ay, nako.
Oh.
Hmm. Ano bang meron din eh? Ah, akyat ka doon? May akyatan pa doon, oh.
Kaya ko nga.
Prayer room yata. Asan ba tubig dito? Ala naman. Natuyo na.
Ah, wala siyang laman.
Tuyo na. Ah, yan yung tubigan. Ayan, oh, gripo.
Hindi na siya falls, ano.
Ah, walang tubig. Inalis.
Please pray the rosary while in light of spring water. Ah, ano pa rin yan yung unawasa.
Nawasa na.
Akala ko yung bukal talaga ba, bukal. Yan, oh.
Hindi gagapang ka rin, ano.
Ha? Akyat kayo doon. Papasok ka doon, oh.
Hindi, doon din yung labas na yun sa
Diyan din ang labas. Diyan dito tayo.
Ah, dito na lang maganda.
Ilaters doon ka.
Ang daming basura.
Nasaan yung cellphone ni Madam?
Yun, entrance.
Doon tayo pipicture ni
<laughs>
May kausap ako sa hindi na ako sila.
Hilat.
Hilat.
Ay, nasaan na yung magkapatid na dalawa? May cellphone.
Asa?
Hindi yun. Dati daan doon.
Eh,
Hindi ah.
Sino?
Lagyan ng tubig kasi na puro dahon.
Asan ba ang tubigan?
Siguro nung mahal na araw may tubig yun.
Pinatay.
Hello po, nandito kami sa Grotto ngayon.
Wow, may vlogger.
Ano ba tawag nito?
Naglilibot lang kami dito. Pero masarap dito maghiga-higa kasi malamig. <laughs> May mga puno, ano? Kaya lang sayang, walang bunga yung mangga na mulaklak pa lang.
Ito, hi kayo. Hello. Dito kami sa grotto
Hi,
Ah,
ngayon.
hello.
Nag-alis ng mga kasalanan. Ano kaya kasalanan namin?
may ganon.
First time nakarating dito kaya tayo.
Aray. Ay, may bunga pala yung mangga. Kala ko wala. Kasi, oh, nabubulok.
Nahuhulog lang.
Ano man, sira naman yan ng bunga. Kaya madaming,
Siguro maraming tao dito ng mahal na araw.
oh, daming basura.
Dito ata inaakyat eh.
Saan?
Ayan, ano ba inaakyat na yan?
Ayaw ko na. Yan.
Baka yan yung papunta doon sa ano, Station of the Cross.
Dito mga kandila. Hiningal na ang lola. Ayun. Oh. Nakipag-usisera lang kami dito, guys. Sa grotto. Ngayon lang kami napasyal nga dito. Huli ang aming ano, pamamasyal. Kasi pag makipagsabayan ka, siguro sobrang daming tao dito nung Friday, ano?
Noong mahal na araw.
Si oh, ang daming basura, oh.
Umpisa Huwebes yan.
Hindi pa sila tapos maglinis. Hmm. So ito pala yung Grotto Vista. Ayan, oh.
Ang ganda, no?
Hmm.
Ba, man nandun din lahat.
Mga kumares daw, TikTok daw.
Ah.
Na.
<laughs>
Oh, TikTok. Ay!
Tama na ka na.
Bawal tayo dito simbahan to.
Ay, oo, oh, iritin tayo.
Pag pagalitan tayo dito.
Pasaway talaga to si Bonita.
Silent nga eh. Talaga silent daw
Sorry.
Oo nga.
ginagawa ng ano.
Lumabas na rin kapasaway ito mga...
Doon na tayo mag, ano, magagawa tayo ng mamaya.
Ah, sige, mag-picture daw muna kami, guys.
Ilatra! Hindi ako na, ikaw na.
Yung ano. Ito, guys. Yung mga kasamahan. Ang init na. Umaraw na, umaraw. Kanina malilim. Kaya balik na kami sa sasakyan, guys. Sana naman tayo, Bonang?
Magkakape ka tanghaling tapat. Walang hiya to. Kape pa talaga. Sige.
Yung sombrero, hindi dadala ito yung sombrero.
Mainit na.
Pinagtawanan ko ng dalawa.
Yan, nakalibot na kami guys. Next destination na kami.
Maganda nga yung sombrero ni Marjorie, daming gustong bumili.
Ay, yung ano.
Oo, gustong gustong bumili.
Chiraram. Ganda dito.
Ba't si Padre Pio dito malungkot?
Maraming puno. Bakit malungkot siya? Dahil maraming taong makasalanan. Okay. Ah, doon din pala ang lusot natin kung inakyat natin yung yung bago nun doon.
Saan?
Sa, dyan pala lusot din natin.
Eh, hindi naman natin alam kasi.
Kahingal naman.
Oh, dito, dito, dito. Garli! Oh, yan, yan. Hindi nakapusin. Oh, ikaw.
Ay, oo nga, no.
Ah, ikaw, hilata.
Ay. Ah, maganda kami. Lagi kaming present.
Ano pangalan? Hindi makukuha yung ano, ha?
Bilak. Bilak. Hoy, atras doon. Kunin mo yung pangalan sa taas. Yan.
One, two, three.
Tingnan naman, tingnan nga.
Eh, natapos.
Siya na, si Banban, oh. Lumabas pa lang. Ang lula mo?
Ako, ano daw ginagawa niyo doon?
Si Bonbon?
Ano
Yan pala si Banban, ala si Bonbon.
Si Banban.
Yung Bonbon mataba.
Si, si, oh, si Bonbon yung akin. Yan si Bonbon.
Iwanan mo dyan, basura.
Upo muna kami dito.
Hindi.
Pahinga lang.
Ayan, may bulaklak ng mango.
<laughs>
Daming bulaklak na.
Mm. Indian mango siguro.
Ganda dito. Sa ilalim kami ng puno, guys.
O, tingin, lingon kayo dito. Lingon kayo. Lingon kayo dito. Yan. Mga ano to, mga motya ng pag-ibig sa nayon. Nag <laughs>
Naglayas. Hindi nanalo.
Grabe, walang kapuyatan.
Hindi kami nananalo kaya naglayas kami.
Hindi kaya ano, ang dami.
Ano ba yung taas na yan? Daanan to?
Saan ba kayo uwi, Det?
Ha?
Daanan no.
Bohol.
Ay, sa Bohol. Wow. Taga Bohol sino?
Ako.
Akala ko ba kayo ni Madam?
Hindi ko alam, first time nga
Hindi, ang asawa.
Ay, ang asawa. Sa amin sa ano?
kasi di ba dati nung araw, inaano to, nilalakad ng mga tao, grupo-grupo.
Saan kayo sa Bohol?
Buena Vista.
Akyat kayo sa ano, Chocolate Hills. Malapit kayo doon.
Ayoko na pumunta doon. Tuwing uuwi, pumupunta.
Ang hingal daw. Ah, pero malapit kayo doon.
Ay, baka nauwaw kayo, may tubig doon ha, may dala kong tubig.
Ano? Dalawang oras pa.
Ah, malayo-layo.
May dala kami tubig mo, dapat paglabas lang.
Init eh.
Oo nga, sobrang. Ay, hindi. Hindi naman mainit ngayon doon.
Ano ba dala mo?
Mainit daw.
Kainin natin yung pakwan, guys.
Sabi ng kapatid ko.
Sa ngayon?
Ngayon,
Oh,
Kasi maulan pa, tag-ulan pa ngayon doon.
Walang ulan.
doon sa birit gitna.
oh, doon na lang, para malamig-lamig.
Tara na.
Daming durian.
Saan tayo?
Tara na, mainit nga. Oo nga, gutom na tayo.
Saan tayo?
Bili, hindi, bibili muna tayo ng ano.
Tara. Saan na tayo? So, second destination kami guys. Maraming salamat sa lahat ng nanonood dyan. Sick, uh, pang ano na natin to.
Saan pa kayo nagpunta kasi nag-C R kanina yan?
Ah. Saan daw punta natin?
Kasi nag-C R tayo kanina, di ba?
Bye-bye.
Teka na. Uy.
Sakay na tayo.